Pare, ano na, parang mga baki eh. Na.
Ano bang kalimitan nangyayari, King?
Ah, pag replacement, yung float, butas.
Hindi, ibig sabihin, ba't nga nagkaka...
Eh ano, lumalakas sa gasolina, natutuyuan ng gas eh.
Ah, lumalakas sa gasolina ito.
Oo.
Yan.
Hindi siya nag-o-overflow dito sa pinakang ibaba, pero ang overflow niya dito sa papasok ng makina.
Ah, sa makina naman.
Oo.
Yo guys, ito ang problema nito.
Iba-iba to ng ano.
Ito ang check-checkin ng ating mekaniko. Titingnan yung kanyang carb, kung anong kondisyon. Yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share namin video. At ipopost guys, Suzuki Raider one fifty to guys ha. Okay guys, yan. Ayan, akalasin mo ang karburador.
Hmm.
Isang buong karburador kakalasin. Yan. Yan, may ilaw na tayo ngayon. Para kita-kita na. Tatanggalin yung karburador to guys kasi lumalakas daw sa gasolina ito. Yan. Titingnan kung bakit malakas sa gasolina ito. Baka naman, boss, malayo ang pinupunta mo kaya malakas sa gasolina. <laughs>
Lapit lang.
Ayan, malapit lang daw pala guys. Talagang malakas sa gasolina daw.
Hawakan mo na bubunot.
Titingnan natin kung bakit malakas sa gasolina ito. Titingnan yung karburador kung anong kondisyon nito. Ayan guys.
Yung pa naman ang pinunta ni ano dito.
Ayan, binubuksan na ang karburador. Titingnan kung anong kondisyon ng karburador guys. Ayan. Meron tayong galing tiga ano.
Yun ang problema.
Anong problema niyan? Uy! Ayan guys, oh, tingnan niyo yung kanyang ano, float. Naging kulay, ano, anong kulay niya? Kulay, para may gasolina sa loob, ano?
Meron.
Aba, paano nangyari yan? Pinasukan ng gasolina sa loob.
<laughs>
Ah, kaya pala lumalakas ang gasolina nito, ano? Diba, para natutuyo.
Hmm.
Ganun ba? Ah, ayan guys, oh.
Nabagsak eh.
Pinasukan, nabutas yung kanyang,
Hindi, ano to?
ano yan?
Sa replacement, ganyan talaga. May, may pagkakataon na nakakachempo na butas ang kanyang float.
Ah, pag-replay.
Pag binibira eh.
Ah, ibig sabihin napalitan na yan.
Oh, replacement lang kasi itong karburador na to eh. Naka twenty, ah, naka,
Ah, yung bagong kar-, yung bagong karburador. Bago ko itong karburador na ito.
ah, naka twenty-four millimeter.
Ah, yun guys, yung minsan pala, kumbaga parang factory defect. Ganun ba?
Hmm, ayan, ayan, butas.
Yung butas yung kanyang Pinapasok ng gasolina yung kanyang ano, float.
Ayan.
Ayan oh.
Nag-evaporate oh.
Ayan oh, yun oh, yun oh, yun, yun, yun oh. Saka kita naman, yung kabila wala, yung kabila meron, ito mo.
Oo.
Pakita mo yung dalawa o isa. Yung isa may lamang gasolina, yung isa wala guys. O yan. Pwedeng mangyari sa inyo yan guys. Kaya mga replacement na carb. Kaya yan, ipapalit namin, kulay itim na. Aba, hindi mas maganda pa. Ano mas maganda? Puti o itim?
Same lang.
Same lang.
Eh, ito kasi hindi kita kung magkakaroon ng laman.
Pero, yun nga.
Mararamdaman lang siya pagka binuhat na ganyan. Hindi siya, ayan, ayan, kagaya niyan, hindi siya level.
Ah, mabigat yung kaba. Mabigat yung kabaak, ano?
Oo.
Hindi level.
Pag dito, ganyan.
Ayan, level lang, ano?
Level lang. Ito, hindi, hindi na, hindi ito na may level.
Ayun. Ayun, oh.
Nausos talaga.
Nausos talaga yun, oh. Sa kita pag kanyang white, kita ang ano, gasolina, meron talaga sa loob, ano?
Mm.
<laughs> Kaya hindi gaganda pala ang ano niya, ang, ang ano ng gasolina, siyempre, tagilid eh.
Oo, tagilid.
Mabigat eh, ano? Ayun, guys, yun.
Pero hindi siya nag-o-overflow. Yun ang pinagtataka namin.
Oh, hindi siya nag-overflow.
Kaso, nalakas sa gasolina.
Yun, guys, nalakas ang gasolina. Yun pala may problema dito. Nabutas yung kanyang float. Yun pala ang problema. Baka maka-experience kayo ng ganyan, guys. Yan, tingnan nyo na. Baka lumalakas sa gasolina, pacheck nyo sa mga mechanic ang inyong float.
Tap tapos ang minor niya hindi nag-i-stable.
Ayun, kung ba, parang nagwa-wild. Oh, hindi na.
Hindi, ah, nataas na baba.
O kaya nga, nagwa-wild. Parang bago, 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 bago.
Hmm.
Tataas, bababa, tataas, baba.
Ah.
Ayun, guys, yun. Hindi normal yung gano'n, ha. Yun ang may problema. Ito. Ayan, kanyang, uh, ano ang tawag dito?
Float.
Na, float. Yun, nakakalimutan ko na. Float ang tawag pala, guys. Yo, pagka nang, nangyari sa inyo, guys, na lumalakas ang gasolina, tapos pabago-bago ang minor, uh, tataas, ta, tataas, bababa. Pa, possible, oo.
Possible causes, pero hindi. Oh, depende kasi sa troubleshoot.
Depende. Pero at least kahit papano, kahit siya may, may meron silang idea, baka sakali dito mangyari, di ba? Yan, yan, yan. May tip kami sa inyo, guys, ha? Yan. Bihirang mangyari ito, baka hindi makuha ng ibang mekaniko kung bakit malakas ang gasolina at saka bago-bago-bago yung minor mo. Ito, pacheck nyo na agad itong inyong float. Baka napapasukan ng gasolina, guys. Okay, tip yan, guys. Meron tayong bisita. Galing Lumban. Ayan, si Omar, oh. Puta, nagtago pa, oh. Kung sino nakakilala dyan, missing yan. Ilang, ilang buwan lang nawawala yan, oh.
<laughs>
<laughs>
Missing sa asawa. <laughs>
Yan, oh. Guys, ha, yun lang nakita ang problema. Titignan pa. May, uh, kung ano magiging ano nito. Mahalaga na, kakabit na uli, guys.
So, ay mga one week.
Okay. Check up kung talagang nagbago na.
Ah, hindi. Kung bibigat yung float o hindi.
Oh. Ay, pag bumigat, meron uling, may laman na uli.
May but butas pa rin yung nabili.
Butas pa rin yun. Ayun, guys.
Oo.
Malalaman naman natin yun. After one week. Kung malalaman pa tayo kung malakas ang gasolina.
Ayan.
Okay.
Okay na yan guys. Ano nga ito? Paalala ko lang sa inyo ha. SUZUKI RAIDER one fifty to guys ha. Ayan.
Naka twenty-eight millimeter na carb.
Naka twenty millimeter na carb. Yun pala ito ha. twenty millimeter carb.
twenty-eight, twenty-eight.
twenty-eight.
Ah, twenty-eight.
Ah, twenty-eight. Yan.
Na replacement.
Na replacement.
Ah.
Ayun. twenty-eight na carb na replacement. Yan. Ayos na yan, no? Yan, kinakabit na ulit guys. Sana yung mga ano. Yan yan lang guys ha. Tip namin sa inyo ha. Pag nagmalakas ang gasolina, naglakas ang gasolina, posibilidad na pwedeng yun ang maging problema. Ito, o, napasukan ng gasolina yung kanyang float, ha?
Hmm. Nagkokos, nagkokos din niya ng overflow.
Pwedeng, pwede, o yun, nagko-cause din dito ng overflow. Pwedeng pacheck nyo rin sa mechanic. At saka, pabago-bago ang minor, saka ano, pababa, taas. Yun guys, ha, yun, yung tatlong yun ang pwedeng posibilidad mangyari. Malakas ang gasolina, ah, pabago-bago ng minor, at nag-overflow. Pwedeng ito ang magiging cause guys ha. Itong pagkasira, pagkabutas ng kanyang float, pinapasok ng gasolina. Yung tatlong yon ang magiging cause guys ha. Yun ang tip. Ayan guys.
Nakalimutan ko i-adjust.
Ah, ina-adjust mo.
Ah, kasi kaya siya hindi nagpupuno ng gasolina.
Ayan.
Ayan, wala na agad, hindi na siya nababa.
Ah, okay.
Nakatukod pa rin yung mismong valve nito, hindi siya masyadong pumap- napapasukan ng gasolina. Kaya ito, pag bibili ng bagong ganito, lalo't replacement lang din, itutulak ito.
Ayun. I-adjust pa. I-adjust.
Ah,
Yan, kailangan i-adjust. Ayan guys, tip ha.
yan, level lang naman. Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, lumaki na.
Oh, ayan.
Kanina, nakaganyan lang yan. Ngayon, lumaki na.
Mabab oh, ngayon, mababa, ma, kanina mababa lang, ano.
Oo.
Ngayon, medyo lumawit na, ano.
Mm.
Ayan guys, ha, oh. Tip. Basta bibili kayo ng ganyan, kakabit kayo ng, ng float, medyo i-adjust nyo, lalo replacement, ha.
Ah, ayan, ayan, ayan. Kasi yung stock na nakakabit, ayun, pakuha ko to.
Oh, yun, ayan.
Oh.
Itong stock na nakakabit yan, tuwid siya.
Oh.
Ito kanina, medyo naka-slant siya ng konti, nakahiga.
May balok. Oh.
Kaya yan, kailangan tutuwidin din.
Ayun, paparehas.
Okay, paparehas. Kasi pagka yun eh medyo nakahiga dito, nakatukod lang siyang ganyan, ganyan lang ang play niya. Hindi siya nababa.
Oh, mababa lang, hindi siya nababa.
Oo, hindi siya nababa. Nakaganon lang.
Kaya hindi na hindi, hindi nakakakit ang ano, gasolina.
Uh, hindi napapasukan ng gasolina.
Okay, yo, kaya hindi nakakit ang gasolina, guys. So, yun. Tip na tip yun, guys, ha. Oh. Yeah, kapit na ulit, guys.
I forgot lang. I forgot.
Ayan na, ayaw, ayaw mag-start, guys. Kaya lang, kaya hindi napapasukan ng gasolina. Yun ang naging problema. Hindi nakakalimutan i-adjust ng ating mechanic yung bagong float. Kailangan palang i-adjust pa yun. Nakalimutan. Sorry, guys. Lahat naman nakakakalimot.
Nagkakamali.
Yung iba nga may shota, minsan nakakalimutan din. May shota pala ako, nakakalim-, nagpaligaw pa ako. Yo guys ha, nakalimutan ko.
Nakakalimutan ko.
<laughs>
Nandyan pala ka. Kala ko'y wala.
Yan guys, okay na yan. Tumakbo na. Kaya na, medyo hirap pa rin tumakbo yan guys. Yan guys, yun ang naging problema noon ha. Yung butas ang ano, kanyang ano, float. Pinasok, pinasok ng loob, sa loob ng gasolina guys. Yan guys, sana kahit pa paano may nakuha kayong tips sa amin. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan guys ha, ulitin ko ulit ha. Pag nagkaroon kayo ng ganong problema guys, minsan nag-wild, kumbaga, bago-bago ng minor, tapos malakas na gasolina, tapos nag-overflow. Pwedeng yun ang mangyari guys ha. Thank you boss! Yo guys, ayos na, ginawa namin karburador. Butas yung kanyang float guys. SUZUKI RAIDER one two five guys. Eh, Suzuki one fifty guys. one fifty.